Ako si Robert, thirty-five years old, at mag-isang taon na rin mula na magsimulang uminom ng maintenance drugs para sa aking mataas na blood sugar. Ayon sa aking doktor, maituturing na rin daw ako na pre-diabetic dahil nga patuloy yung pagtaas ng aking blood sugar base sa aking mga resulta ng aking laboratory. Iminungkahi niya, una, mag-exercise at bawasan <laughs> yung pagkain, pero ang hirap talaga eh. So iminungkahi na niya na simulan ko na daw na uminom ng maintenance drugs para makontrol ko yung mataas na blood sugar. Noong una ayaw ko pa dahil na rin sa mga iniisip kong takot na dulot ng uh, maaring pagkasira ng bato at atay dahil sa pag-inom ng maintenance drugs. Mabuti at binigyang paliwanag ito ng aking doktor. Alam niyo ba, base sa mga pag-aaral, pitungpung porsyento ng mga pre-diabetic ang nagiging diabetic sa kanilang uh, lifespan. twenty-five percent o one-fourth dito ay nagiging diabetic within three to five years. Kaya nga, dito ko na na-realize ang importansya na simulan ko ng maagapan yung potential na paglala ng pagtaas ng aking blood sugar. Unang-una, bawasan ko na talaga yung carbs and uh, mga sugary products, no? Kagaya ng matatamis na inumin. Ikalawa, sinusubukan ko na rin mag-exercise. At ikatlo, ito na nga, ang aking maintenance drugs. So, everyday akong umiinom tuwing gabi. Uh, na isang pinayo ng aking doktor. Nakakatulong sa akin yung paliwanag ni Doc na ang maintenance drugs ay uh, halos walumpung taon na sa merkado at mas magiging masama sa katawan, lalo na sa atay at bato, kung mataas yung blood sugar natin kaysa yung pag-inom natin ng maintenance drug. So alagaan natin yung sarili natin at least once a year. Mainam nagpapalab test din tayo para ma-monitor natin yung ating blood sugar, cholesterol, iba pa. Sabi nga, hindi na tayo bumabata. So, inom tayo maintenance. At alagaan natin yung sarili natin. Pababain natin yung ating blood sugar.